Hey, what's up mga katatay? So ayan, ang lakas ng hangin ngayon. Tawid muna tayo dito sa ilog. Medyo malakas, malalim, no? Malalim. So, okay lang. Basta lang yung mga katatay. Mababaw lang naman. Tapos tubig. Kalaliman pa mga katatay. Okay lang. Kasi sa akin. Sobra. Ayan, mga katatay. So, lakas ng hangin. Punta tayo dun sa bagong nakatanim ko na sibuyas. Mga 1 week old ngayon. So, yan, samahan niyo ako mga katatay. For today's video mga katatay, so ayan, sobrang lakas talaga ng hangin. Ayan. So ngayon, ay papakita ko sa inyo yung 1 week old na tanim ko na sibuyas noong nakaraang linggo. So pupunta tayo ngayon, tumawid na tayo rito sa ilog. Pakita ko yung sa kabila dahil ang aking pinagtamnan ay doon sa kabilang. So ayan, sobrang lakas ng hangin dito ngayon mga katatay. So, hindi pa sa ano ko, sobrang lakas. So hindi ako gumamit kasi ng mic noise reduction ngayon. Kaya pagpaumanhin niyo yung sound na narinig niyo galing sa hangin. So salamat mga katatay, samahan niyo ako. Tara, let's go! Hey, what's up mga katatay? So ngayon, nandito na tayo sa kalagitnaan. Ito naman yung ilog na tawirin natin. Pangalawang ilog ito na tatawirin natin mula nung kanina. So ito yung pangalawa. So medyo mahina na rin naman ang tubig. At hanggang tuhod na lang. So ayan o, pakita ko sa inyo. Ayan. Hindi pa siya ganun kalakasan. Diba? So dapat tayo sa tumawid. Pero okay lang. Mababaw naman dito. Kaya malapit-lapit na tayo mga katatay. Dahil ito na yung last na ilog na tatawirin natin. Then pag-akyat natin, yun na. Yun na yung aking bukid na may tanim na sibuyas. So, di ba? Excited na tayo dahil naka 1 week na sibuyas. Tayo dito. Yan. Yun. So sige, wait lang mga katatay. So what's up mga katatay? So ito nga, nandito na tayo ngayon. So iikutin na natin itong bagong tanim natin na sibuyas na 1 week pa lang siyang naitanim. Yun. Tingnan natin. Tingnan natin kung may mga maraming damo na tumutubo. No? I-check natin na maigi. Kasi ito yung panahon para i-check natin yung ating sibuyas. So, ito mga katatay, going. I-check natin kamusta na mula nung pagtanim, kung may damo na tumutubo.
Meron naman siyang damo. Tumutubo, pero pangtanggalin natin yan mga katatay, ano? So, here we go. Mamaya, ikutin muna natin. Ayan. Sa kabila lang. Ito naman. Dito. So, tingnan natin. So, lahat yan napahadya. Lang talaga mga katatay. So ito, balik tayo rito banda. So damo, damo lang talaga ang kalaban natin. Pero so far sa ngayon, hindi pa naman masyado lumabas. Kasi basta
Pangpok.
pero meron pa rin lumabas. Oh. Meron pa rin mga kwan. Natin ano naman eh. Sige. So wait lang mga katatay ha.